Ayan guys, good morning guys. Ayan ang kasama ko guys, nag-spray na siya. Di ako naman, nagbubuhat naman ako ng spray pa. Mag-spray pa ako dito sa banda dito. Ito guys, oh, spray pa din ako. Tangke. Ayan. Punta ako doon. Doon sa banda doon. <coughs> Dito. Ayan, mag-spray. Ito yung kasama ko din doon. Yung kuya ko. Kasama ko mag-spray guys. Ayan. Spray muna kami. Ayan. Spray muna. Ayan na guys. Ayan. Guys, spray na. Para tuloy-tuloy yung trabaho guys. Mag-video sabay ano na guys. Spray. Yung ano na ito guys, balikan ko. Ayan. Sa susunod na video, papakita ko ulit yung mga ibang ginagawa namin dito sa bukid. I-upload ko. Ayan yung kasama ko doon, nag-spray siya. Ako naman ito. Nag-spray din ako. Ang daming ano guys, oh. Ang daming ano, paru-paro. Spray ng spray muna habang ano, tumila yung ulan, walang ulan. Kagabi guys, umulan. Ay, ngayon, spray muna. Wala nang ulan. Kasi madami nang sisira sa palay. Ayan, ayan kasama ko doon, oh. Nag-spray siya. Ako dito naman ako sa kabila. Ayan, nag-spray naman ako dito. Spray, spray. Pag may time. Kasi kargata na tayo niya. Isang karga pa daw guys. Tapos na.
Guys, malapit na naman matapos mag-spray. Ito guys, oh, mga kangkong, oh, dami. Kaya ito, spray-spray muna kami guys habang ano, dito kami kumukuha ng mga kangkong guys sa may ano, yan oh, dulo ng taniman namin. Ayan. Spray buhay probinsya. Ganito ang probinsya. Spray spray lang sa palay para gaganda yung palay, hindi siya sisirain ng ano, insekto. Ayan, ganyan lang yan. Spray spray ka lang dito guys. Ayan. Spray spray. Ayan. Pag ano, para yung palay mo hindi sisirain ng insekto. Ayan. Kapag sisirain na, masisira, wala na, sayang yung pagod. Kaya gawin natin, sprayan natin muna. Ayan. Spray spray muna tayo para yung palay nagaganda, yung dahon niya, ano na siya, hindi sisirain ng mga uod, insekto, mga ganun. Babawasan. Hindi naman totally mapatay lahat, mabawasan lang naman yung maninira. Okay na yon. Hindi naman kahit ano naman ang gawin mo, hindi mo mapatay naman yung insekto sa palay. Dadapot, dadapot, mayroon ta, mayroon yan. Ibig sabihin, ano, para mabawasan. Hindi siya totally talaga sirain talaga, as in lahat sirain. Yan. So, ito ginagawa para ano. Yan. Dami din ng ano, insekto. Insekto, ang dami. Ayan. Babawasan siya guys, ayos na. Ano na yung palay. Ginawa siya. Nalagyan na siya ng pampataba. May pampataba na din to eh. Ayan. May pampataba na. Lagyan ng pampataba yung dahon. Para sa bunga na din to. Ay, ano na din siya.
Maganda na yung palay. Nilagyan na siya ng pataba niya. Lapit na guys. Lapit na tayo matapos. Mag-spray. Spray muna bago sa susunod guys. Balikan na naman natin itong ginawa natin. Itong ginawa ko. Yung in-sprayan ko, babalikan ko na naman. Pagkatapos ng ano, ilang araw, balikan. Ta-sprayan siya ulit. Kasi may ano na eh, nagbubuntis na yung palay. Okay, ano na to. Nagbubuntis na yung palay kaya kailangan sa sunod na linggo na naman, sprayan na naman siya. Para maano yung masisira ng palay na uodin. Kasi mga uod dito, mga paro-paro. Marami ng ano, mula nung halos 2 linggo na walang ulan, hindi na na-sprayan. No? Ngayon lang uminit kaya nag-spray. Ayan. Kaya nag-spray ako ngayon, ta uminit na siya. Ayan. Para mapuksa na yung mga insekto. Ayan guys, para sa ano to, <clears throat> mga insekto, puksain niya lahat ng ano, sisira. Ayan. Ano na siya. Ayan na guys. Ano na oh. Ayan, matanggal na yung mga sisira ng mga insekto dito. Hindi na siya kakita ng ano. Ayan, maganda na. Aalis na sila. Ayan din na ano, sinisira. Kaya kailangan ma-sprayan talaga. Hindi mo ma-sprayan to, wala. Kawawa yung palay mo, sayang.
Ayan guys, binaba ko na yung ano ko guys, yung power spray ko. Yun na lang si utol ko nag-spray guys, oh. Hindi ko na lang siya kung matapos siya. Ayan. Hintayin ko na lang siya matapos. Pag natapos na siya guys, ayos na kung sakto yung karga niya. Hindi kulang pa siya, kakarga ako. Ayan. Ayan guys, oh, yung inispray namin mula doon sa dulo hanggang dito. Kaya mahaba din to guys. Sa dami ng ano, ito na guys yung ano. Basta yung kabuuan nito lahat guys, yung sa ano ko, nasa sa susunod na pag-upload ko yung mga kabuuan nito. Kaya abang-abangan nyo guys yung pag-upload ko dito lagi sa ano ay sa YouTube. Yan. Thank you, thank you guys sa panonood. Bye.